Magandang araw po mga kabaryo! Nandito po kayo ulit sa aking channel. Ngayong araw po na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa mga masusustansyang pagkain para sa mga native na manok. Paalala lang po, ang mga ibabahagi ko sa video na ito ay base lamang sa aking personal na kaalaman, sariling opinyon, research at karanasan sa pag-aalaga ng native na manok. Ang mga native na manok ay hindi maselan na hayop pagdating sa pagkain. Kahit anong isabog mo dyan ay tutukain niya, lalo na kung gutom ito. Isa ito sa mga dahilan ko kaya nag-alaga ako nito. Sa panahon ngayon, halos lahat ng bilihin ay tumataas ang presyo. Ang halaga ng pera ay bumababa. Ang kalidad ng ibang bilihin ay bumababa, lalo na sa mga pangunahing produkto. Kaya't naisipan kong bigyan ng pagkain ang mga alaga kong manok na hindi nabibilhin at akin na lamang itong gagawin. Bibili man ako ng commercial feeds, ito'y magiging bahagi na lang ng kanilang pagkain. At heto ang mga sangkap. Dahon ng kamuting kahoy. Ito ay mayaman sa protina para mas magkaroon ng laman ang ating mga alagang manok. Mayaman din ito sa vitamins at minerals.
Madre de agua.
Madre de Agua. Ang dahon ng Madre de Agua ay mataas ang fiber content na tumutulong para sa panunaw o digestion ng ating mga alagang manok.
Madre de agua.
Pinapaganda nito ang pagpasok ng nutrients sa katawan ng ating mga alagang manok.
Saging.
Katawan ng saging. Ito ay nagbibigay ng mga mahalagang nutrients at antioxidants.
Balat. Tatanggalin ko yung balat.
Sa kabuuan, ang saging ay mayaman sa potassium, magnesium, vitamins B and B six na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng ating mga alagang manok.
Ito lang yung nasa loob.
Malunggay. Nagpapalakas ito ng resistensya ng katawan ng manok. Maganda ito para sa pangkalahatang kalusugan ng manok. Kangkong. Ang kangkong ay nakakatulong sa paglaki at pag-unlad ng mga manok. Prutas, gaya ng mangga, ay mayaman sa vitamin A na nagpapalusog at nagpapalakas ng resistensya ng katawan ng mga manok.
Kanin. Ang kanin ay pangunahing pinanggagalingan ng carbohydrates na nagbibigay ng energy para sa ating mga manok. Ang kanin ay dinudurog ko upang maging maliliit na piraso para makain ng mga manok. Ang kanin pala na ginagamit kong patuka ay mula sa tirang kanin sa kusina at sa kainan malapit dito. Kesa sa itapon, pwede pa rin pakinabangan. Para makasiguradong malinis ito, hinuhugasan ko muna itong mabuti. Pagkatapos, pinaghahalo ko ng mabuti ang mga tinadtad ko na dahon ng kamoteng kahoy, madre de agua, malunggay, kangkong, katawan ng saging, hinog na mangga, at kanin. Para sa mga native na manok na puno ng vitamins, minerals at ibang nutrients na taglay ng mga halaman at pagkain na pinaghalo ko. Makakatulong ang mga ito ng malaki sa pag-unlad ng ating mga alagang manok. At huwag din po palang kalimutan na bigyan lagi ng malinis na tubig ang ating mga alagang manok. Pinapanatili nitong hydrated ang ating mga manok at kabilang ito sa bawat aspeto ng metabolismo ng katawan ng manok.
Yun lamang po. Salamat po sa panonood. Huwag niyo po palang kalimutang i-like ang aking video kung nagustuhan niyo po ito. At make sure po na mag-subscribe po kayo sa aking channel para mapanood niyo po ang iba ko pang mga video. Gagawa pa po ako ng mga kapaki-pakinabang na video tungkol sa pag-aalaga ng native na manok. Muli, maraming salamat po. Paalam!